Saka na yung white na basahan. Sukad na dapat ng isaw. Ito, mapagsimba. Babae na lang magpagsimba.
Huwag mo na punasan. Kukulan.
Ngayon nga lang nalinisan. Wala tubig.
Oo. Grabe naman.
Ano, kumuha ko ni pencil case ko.
Hmm?
Mga ballpen ko.
Sabihin mo sa akin. Kaya, sa no, malaki ang mata.
Di ba ka nakatira sa kabila? Iya. <laughs> Uwi na sa bahay.
Ha?
Dito na tayo nakatira. Uwi na. <laughs> Yumi.
Ito na yung aking sponge. Pag yung ano, dito may video ko, fifteen dollars. four hundred views. Ito, nakita ko lang four hundred
Fifteen thousand?
dollars.
Seven.
So wala. Ako nga. Dati di ba?
Ay, kunin natin.
Ano, wala pa isang bantay na. Sundan, kung kayo tumulong dito. Pero kaya wala. Wala ka, hindi mo alam, ano, pag tinatamad ka, sige ha, pag hinanap ko yung jacket, ay, ano ba, urasan mo lang.
Paano dito? Ah, parang punas.
Kasama yan.
Alin?
Sponge.
Yup.
No.
Wait.
Mga ulam itlog na maalat. Kamatis.
Ano na yun? May text na.
Mukha po kasi. Ano nga din ako ni ano? Hindi ko dahil na.
Neng!
Kung, kung mayroon na daw asa, kung wala pa, baka bukas yun.
Neng! Minsan mo raw na yun ah.
Sila.
Nabili.
Ang Bruno.
Oo, yung Ron.
Hindi si Ma'am Rona ha.
Mamurona yun, na nag-alaga sa'yo ng grade two ka.
Hindi ha.
Mamurona yun.
Oy, taga pa din buhangin yun ha. Hindi ha.
Oh, ano tayo mo?
Taga pa din buhangin yun ha. Lagi nadaan yung pamilya yun ha.
Ay.
Naulo ko. Oo, ko dyan.
Ano ko? Pasok na bukas.
Ano ba dito? Gintong ka tayo?
Sige pa.
Pigan mo, Tom na.
Dito ka, oh. Dito ka mag-abot.
Yan, pigan mo.
Doon ka sa baba, hindi ako makayo.
Pilpitin mo. Yan.
Hindi, dito ka mag-abot ka dito. Oh, para
Mamaya mo na pilpitin. Ano? Wala. Hello po.
Ano yan, sundero? Baka. Kaso eh, ano mo, akala ko bukas na. Ano, punasan mo yung mga... Yes, ay kunin mo yun.
Ano yan?
Pero pasukan na bukas. Dapat hindi lang ikaw.
Hindi nga ako nagkakarwash eh. Yung ginaganyan niya, kukupas yan.
Ay! Kayo pa din?
<laughs>
Ay, galing.
Hindi.
Yan ang anak mo. Ang laki na. Sa maglita pala asawa mo.
Tabi, tabi!
Baba, may pasa na bukas. Diba? Oh, yan!
Hindi na maganda tuloy na yan.
Hindi ba yun? Magkano ba yun?
Ha?
Kabait niyo pareho?
Oo.
Hindi ko lalay babae?
Si ano ay?
Madali tayo.
Marga, ano? Mar
Hindi tayo sa mga ano.
sa dito sa
Sa J M. Pogi yan dati, no? Plus mo yan eh. Di ba pogi yan tumaba lang?
Sa mga karabihan.
Parang mo talaga yan.
Sa dalawang ko nung ha. Yan.
Parang yung batch mo, marami ata kayong pogi, ano, sir? Hindi ba yun? Marami ano. O lalaki pati kayo nun.
Pati ba gulong pinupunasan? Hindi.
Yung ano lang, bakal, ha? Huh? Ba't ang ganito ako? Sobrang tuloy.
Oh, ba?
Kami! Open ka!
Diba?
Ano?
Ulo?
Kunin mo!
Dito ka pati, J M. Dito ka.
Abot mo sa akin.
Wala, ng tricycle. Dali, dito ka.
Hindi naman yun yung fishball eh. Eh, kikiam.
Yung fresh fries ko lang sa akin.
Hoy!
Flavor yun eh. Sarap ano.
J M! Tignan mo to.
Diba yung brigada ko, diba yung, diba yung brigada ko marami pogi, yung maraming pulis.
J M, tignan mo. Ay.
one hundred thousand ang views.
Ang alin.
Pag pala four hundred thousand dollars. So kapag
Meron ka ba tindagar?
pinakita ko sa Facebook, nakalagay ano,
Hindi ka ba ba naka-moist? Hindi ka ba? <laughs> Hindi ka ba ba naka, ano?
nakakahod ako dun isang beses pa lang.
Sir, napaka ng camera mo. Nagla. <laughs> Yeah. <laughs> Sayaw ikaw. Ano ang sasayaw na ganun? Yan, yan, na ganun. Ano ang kanta ngayon? Yung gawa ganun binti. Jim, sayaw kayong ganun.
Flowers.
Tanggal na siya ni, kakanis ng P P B.
Wow, wow. Dali, sayaw ka din, Jim. Wow, wow. Sayaw mo. Wow, wow. <laughs> One more, one more. Isa pa. Isa pa. Tingin doon sa camera. Doon sa camera, tingin ka. One, two, three, go. Wow. <laughs> Wow. <laughs> Doon ka sa malayo. Doon ka sa malayo. Wow, wow. <laughs> Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Oh, isa pa. Pakita mo, pakita mo. Paano, paano? Huwag ka tumalikod. Humarap ka. Pinapakita mo. Harap, harap, harap. Sa, sa camera ka tumingin, Jay, eh.
Ayun na ba?
<laughs> Sira ka na nga yung clip na yan. Nakakat ko. Ikakat ko. Yung tingin sa camera. Uy! Doon ka tumingin sa camera. O, dali, paano? Wow, wow, wow. Paano kamay? Paano kamay? Ganito, Jim. Wow, wow, wow. Paano? <laughs> Dito ka lang. Sa! Dito ka lang.
Kaya pala dito sa dapat
Hmm, tatama.
at yung mga
Nakaligo ka na ba? Ano siyang basa yung ulo mo? Malakas bang tulo kanina? Naglakad ka?
Bida. Yan po. Bida sa camera. <laughs> Hindi ka na nakikita. <laughs> Oo, oh, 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 paano yan?
Diretso pa. Dito pa.
Tabi!
Sabi pa dyan, oh.
Tabi! Bilis! Aba, dito ka na ka na masubsob ka. <laughs> Sobra. Mamaya na tricycle, mamaya na tricycle. Galing mo dyan. Tayo tumawid. Tamo may ano, dabo. Ano yan? Ha? Ano yan? Kahit. May sarili kayo yung... Ano yun? Dog.
Kalapati.
Dog. Tricycle, ha?
Bakit mo sila kulit ah.
Bakit?
Siyempre, papaparay.
Bilis manginig-ginig na ano. Bilis manginig-ginig.
Princess?
Umalis ka na. May nakakita. Tangina na ka. Ang gulo dito. Bigay pa ka ng babae mo.
Sabi ka ng bahay niyo.
Hayop ka.
Ako ba?
Talaga na respetuhin.
Nagalis ako sa kapilala.
Malengke ka. Ah, video ka, voice record niya yung papa niya. Ano, hindi ka talaga mabigyan. Ang kapal ng mukha mo. Anong wala akong respeto? Hindi ko man respetuhin yung bako mo. Sabi ko may pangalan na lahat. Talaga pagkalokan. Kahit ang pangalan pag ng mama. Basta pagbabayaran mo. Kung uwi lang, wala ka talaga respeto sa'yo. Tangina ka po. Sabi ko, tahimik ka na dyan. Naiyak niya, nanginginig-ginig na kaya. Sabi ko, nag-iiyak ka. Sabi niya, papaka-stress na kayo. Sabi ko, tumigil ka na dyan. Huwag ka na ano. Sabi ko, naiyak na. Ano ka na, gigil. Sabi niya, ah! Gumano na, iyak, gigil, gigil. Ah! Sabi niya, hayaan mo na. Umiyak kasi, nagsisilyan talaga siya. Tumod daw kasi na yung pangalan ng babae. At chinat daw siya noon. Nasa nag-ibang Facebook niya. Dito pala galing dito, sir. Kasama ni Kuya Salvi dati.
Wala pa mo.
Pakita mo sa camera dito. Ayun, nagnakaw ko na. Eh, huwag mong lagyan ng bubble si Ate kaya dito.
Hmm, yan.
Wow, wow, wow. Wow, wow. Tama na. Enough, enough, enough. Ew!
Ba't di niyo rin nadala suka?
Hindi na nga nakakaluto, hindi na baba. Nakabuko dyan.
Oh, Beshi, may ano dyan na Beshi. May cake. May cake dyan.
Magkano?
Asa na pa tayo aking ano?
Red ribbon.
Magkano yun?
Asa na?
one sixty.
Yung pencil case ko, baka kinuha niyo sender ha?
Si ano nagpinaw nun? Ikaw ata nagtiklop ng mga damit na
Kaya si ate niyo yung sa Marita, ay parang sundalo na ano?
Alam ko talaga, meron na.
Para
Nandarito
Kasi ako na.
sundalo.
pa oh, di na ako. Ay, mas meron ako.
Ako naglaban ng akin. Ako naglaban ng akin, hindi mga pinawan ko lang. J M!
Itong pambutso.
Mamaya daw siya bibilan pansit.
Uy, ito tambutso pala, sira na oh.
Hindi ko na nga pinili si Dada. Tawag na.
Tinik, daday.
Ha?
Sira na tambutso.
Bakit? Tapakan ba yan?
Ayun.
Baka tumba yan? Ba't nag-trap? Ano lang naman yan? Ah, bahay lang. Buti nga yan lang mapalitan mo, hindi buo. Baka pa palitan, hindi na mahalata. Ilagay mo sticker.
Yarada.
Oh, no, sira no.
Sino nakasira? Si J M? Ha? Sino may gawa si J M?
Yung uh, English major, sir, nagtawag sa kanya sa Montessori, hindi niya tinanggap. Sabi, bakit hindi tinanggap? Ayun, ang offer niya ay ano, three years.
Montessori di ba sa iyan?
Three years na yung offer.
Bilin, ang Montessori sa iyan? Pinag-aral ng mga anak natin Melody. Ay, hindi mo tama. Nag-apply ka din doon.
Okay na kaya.
Ano dito?
Ning, ba't sa akin?
English major.
Bakit ayaw ng three years?
<laughs>
Ba't ayaw ng three years?
Wonder pa tayo na yung ano.
Mag-exam pa siya, magpapag-aaral pa siya.
Salamin sa labo, oh.
Bumalik.